Hello guys! Good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po bigyan natin ng reaksyon yung mga kantahan po ni Roel of Malalag nung Sunday. Napakaganda po yung ganong napapanood natin. Ano, bukod sa mga pagtutulong, mayroon naman po silang kasiyahan. Nag-enjoy po sila sa kantahan pag sila po ay nagmamahinga. Ano? Kagaya nga po nung Sunday na talaga po nakakatuwa po, nakakaalis po ng stress. Ganito po sana yung mga gumagawa ng issue about po kay Roel of Malalag at kay Langga. Sana naman po kayo ay tumigil na, mga gumagawa ng issue kung ano-ano na lang ang ibinabato nyo po dito sa Maglangga. Sana po kayo ay matauhan dahil sila po ay mapanganib ang ginagawa nilang pagtulong sa ating mga kababayan. Umaakyat sila sa bundok at mapanganib po yung pagpunta nila sa mga delikadong lugar, mga may bangin, na doon nga natin nakita kung papaano noon si Justin nagpagulong-gulong sa bangin. At lalong-lalo na po sa mga dinadaanan nila, mayroon pong nagtatraidor na binabato pa po ang sasakyan na nila Roel of Malalag. 'Di ba? Marami po silang rescue na pinagdadaanan. Nakakatakot po kung pinanonood natin ang mga vlog nila at kung saan-saan po silang bundok na pumupunta para lang po matulungan po ang ating mga kababayan na hindi po yan naaabutan ng tulong. Kaya dapat pa tayo maging proud na mayroon pong Ruboys na tumutulong kay Roel of Malalag, sama-sama po na talagang naghahanap silang matulungan. Ano? That time nga nang sa Sunday night nga dyan sa Pilipinas, nakakatuwa po sila na talagang nag-i-enjoy sila na kumakanta, sumasayaw si Abil, si Kenneth, si Kuya Victor, 'di ba? Na nandiyan po yung bonding. Napakatapos nilang tumulong sa ating mga kababayan na mayroon silang panahon na maging masaya. 'Di ba? Nakakatuwa nga yung mga kantahan nila dahil maaaliw ka talaga po, mga kapatid. Ito po yung tularan natin, panuorin natin na talaga pong nakakaaliw, masaya, at nakakaalis po, nakaka-relax na walang stress po sa buhay. Kaya, ano, Nanay Hermie, panawagan ko lang sa'yo.
May edad na po tayo. Sana naman po, please, tigilan nyo na po si Dodong. At wala naman po siyang ginagawa sa iyo. Na napakaganda naman po, Nanay Hermie, yung pakikisama sa iyo ng pamilya ni Dodong. Kung pumupunta ka dyan sa Daet, inaasikaso ka nila, pinakakain ka nila. Gaano kasakit, Nanay Hermie, yung ginawa mong pagiging plastic sa kanila? Na kunwari, mahal mo sila, may payakap-yakap ka pa. 'Di ba? Gaano yun? Ang pangloloko mo mismo sa sarili mo, Nanay Hermie. Di ka ba nahihiya sa sarili mo yung ginagawa mo na yan? Ano? Kaya yung pagpalit-palit mo ng dummy account ay doon ka rin po nagkamali dahil nagkalimot ka. <laughs> At ikaw rin po yung mga nagmi-message kay Dodong. Ano? Huwag kang makialam, Nanay Hermie, lalong-lalo na kung wala ka naman ambag sa buhay nila. Ano? Kung ikaw din naman ay naging supporter nila o nagmahal sa kanila ng pakunwari, huwag mo nang ituloy dahil ikaw mismo sa sarili mo ang pinagluloko mo, Nanay Hermie. Di ba? Nakakahiya yun. Ikaw mismo ang parang bumato sa sarili mo. Hindi po sino man. Hindi po ako, hindi po kung sino mga viewers na nagagalit ngayon sa'yo dahil sa ginagawa mong mga kalukuhan. No? Ay kung talagang mahal mo po, minahal mo ang dalawa, sana po tumigil ka na. Dahil po yung mga ginagawa nila, napakaganda po yung pagtulong nila sa mga kababayan natin na hindi po yan naaabutan ng tulong. Sila po yung nagsasaliksik, ano ba yun, sumusuyod kung saan po talaga ang karapat-dapat tulungan. Ganun po yung ginagawa ng Team Rochelle. No? Kaya sana naman po, pakiusap, manood ka na lang ng kantahan nila, baka ma-release yung toxic mo dyan sa kalooban mo. 'Di ba? Kasi, alam niyo po mga kapatid, kung tutuusin, talagang nakakaawa po sila na talagang mapanganib po talaga ang ginagawa nilang pagtulong po sa ating mga kababayan. Dahil kita po natin diyan sa Diyan sa pinupuntahan nila na talaga pong mga tirik na bundok, lalong-lalo na po sa mga katutubo po, na talaga po yung mga mapapanganib po talaga ang lugar na yun na pinupuntahan nga. Dahil nakita naman natin po sila Pugong Biyahero, di ba po, na nandyan po yung mga katutubo, mga mangyan, na talaga pong risky, nakakatakot po talaga na mga mapanganib. May mga ilog na dinadaanan, may mga bangin. Oh, dapat nga po, Nanay Hermie, ipanalangin na lang natin na laging ligtas sila Roel of Malalag at yung mga charity vlogger po na talagang tumutulong sila like Pugong Biyahero, talagang nandyan sila na umaakyat sa mga bundok. Yun dapat po panalangin natin na sana po ay lagi silang ligtas sa anumang mga kapahamakan. Di ba? Remember na ilang buwan pa yun na gumulong-gulong si Justin. Kung yung ba, nabagok yung ulo. Di ba? Kaya po, wag po tayo basta-basta pong magko-comment na kung ano-ano pong issue po dito sa mga taong talagang nakikita natin yung pagtulong nila like Roel of Malalag na kasamahan niya po yung mga Roboys na ipanalangin po natin, Nanay Hermie. Wala pong masama. Magbago na tayo dahil anong oras man po pwede tayong kunin dito ni God. At least nakahanda ka na wala kang bit-bit na bigat sa kalooban mo. 'Di ba? Ganun na lang, Nanay Hermie, may edad ka na. Please, tama na ang pagiging bashing mo. Dahil alam ko, minahal mo ang dalawa. Kaya pagpatuloy niyo po, Nanay Hermie, huwag kang magpabida-bida. Kung hindi ka man na ano, eh ano lang, maging mahinahon ka lang. At huwag kang magiging tawag doon na uutusan mo pa. Parang ikaw na yung magulang ni Langga. <laughs> Yung magulang nga ni Langga hindi nakikialam, ano? 'Di ba po? Ikaw pa kaya na bashing ka na lang. Basher na po ang tawag ko sa iyo dahil kung ikaw po ay tunay na nagsusuporta po dito sa dalawa at lalong-lalo na kay Langga, kung mahal mo si Langga, mamahalin mo rin po si Roel of Malalag dahil mahal ni Langga si Roel of Malalag. 'Di ba? Manood ka na lang po ng live niya at yung mga music talaga ay sobra. Gandang-ganda po ako sa mga yung pag enjoy nila. Tuwang-tuwa po ako dahil nakakaalis po talaga ng mga stress sa buhay na hindi po kagaya mong toxic.
Na tao, no? Kaya mga kapatid, suportahan po natin si Roel of Malalag. Please subscribe po yung hindi pa po nakasubscribe kay Roel of Malalag. Please subscribe po at pindutin niyo po yung all button para lagi po kayong updated sa mga vlog po ni Roel of Malalag. At higit sa lahat po, si Rochelle Morales, at suportahan po natin dahil iyan po ay isa po iyan na nag-aaral pa at siya po ang nagpapaaral din sa kanyang mga kapatid. Kaya please support po Rochelle Morales at Daddy Frankie po. Dahil si Daddy Frankie po ay talaga pong totoo po kagaya ni Dodong na ang pagtulong po sa ating mga kababayan nandiyan po sa puso nila. Please subscribe po Daddy Frankie, Roel of Malalag at Rochelle Morales. At huwag niyo pong kalimutan ang Malou Delos Santos po dahil po si Malou Delos Santos tuloy-tuloy na po ang pagsuporta dito sa Rochelle Community dahil po si Malou Delos Santos po, siya po ay independent na po. Kahit sino, pwede po natin tulungan pag may nakita tayong deserved na tulungan. Hanggang dito na lang sa mga kalangga. Shout out po sa inyong lahat. Bye-bye po.